Aray ko. Yan na mga kabraso. Sobrang laki. Bulik mga kabraso, sobrang laki. Yan yung mga bakatakip ng ano dito. Bulik ito mga kabraso. At saka napakalaki. <laughs> Thank you Lord. Hindi inaasahan mga kabraso. Ayun mga kabraso. Ito pala itong nag-ano dito, naglalambat ay taga Barangay Victory, yung spot ng mga bulik. Kilala nga pala tayo nito eh. Yun na sabi nila yung kabraso. Ito yung lambat nila mga kabraso. Lapitan natin. Maraming huli. Dito mismo sa may ano na to. Paikot, ayan. Mga banak. Lalo na dun. Needle fish. Ayun sa ilalim banak. Dito dikit-dikit yung ano ng banak dito. Mataas yung ah? Ngadi? Ah, ngadi. SDD ko ang gihap. Dami ang huli sa ilalim. Diyan banda yung marami-rami. Di na natin maano doon kay malalim na. Ito meron pa dito. Dito daw banda, sabi ni tatay, maraming ano dito. Mas huli. Banak. Sayang dito, may nakita tayo sa may resort. Napakaraming ano, kaya lang bawal daw aryahan. Doon sa may resort, pinagbabawal.
Dumadayo din pala sila dito. Ano pa ini nga barangay? Ano na barangay? Gintampilan. Ah, ito pala ay barangay Gintampilan. Hindi ko maano yung ito, magkakasunod kasi ito na dinadayo natin dito. Ilang beses na tayong dumayo dito. Yan pala yung barangay Gintampilan. Malaking barangay. Magaganda yung mga bahay. Tuloy na tayo. Ito yung spot na anuhin natin ngayon. Sana lang ay pala rin. Makadali tayo. So, unang pasok natin. Ayan pa lang yung bangka natin no, sa labas. Ito, kinuhaan namin to dati ni Patpat. Yan yung <laughs> no, kay yung pinakabutas niya ay dito sa gitna. Yan. May mga bakas mga kabraso, ayan oh. May mga bakas siya. Ayun, subukan natin. Sana lang nasa loob pa. Pwesto lang natin camera. Lumabas nga mga kabraso. Takpan lang natin. Daming ano dito pinagkainan mga kabraso. Pinagpahingahan sa ilalim. Pero yung pinagpahingahan medyo matagal na. Yung pinagkainan yung bago. Sana lang madali natin to. Alas 11 na mga kabraso, wala pa tayong dali. May mga bakas na dito mga kabraso. Hindi gaano kabago. Ito may kahoy dito. Butas na kahoy. Yan, may pinagkainan din. Baka nandito mga kabraso.
Pumunta nga dito. Oh, aray ka. Pahinga din dito. Kaso parang hindi na natili mga kabraso. Ay! Ayun mga kabraso. <laughs> Nasisilip ko na dun. Malawak kasi tong ano na to. Puno. Ay, say, thank you Lord. Andun banda sa kabila. Ayun yung dito sa anong to, bahaging ito. Ayun, ayun, ayun. Ayun, nakikita yung sipit niya. Ayun siya. Yan. Oh. Ganda ng pagkapwesto. Sa laki ng punong to mga kabraso, yung pagatpat na to. Paano-ano siya sa ilalim, kung saan-saan siya pumipisto. Gano muna tayo ng kalawit mga kabraso. Lumipat ah. Lumipat siya. Punta sa kabila. Malawak mga kabraso yung pinag-aanuhan niya. Pinagtataguan. Mapunta na naman tayo sa kabila. <clears throat> Ay ito. Yan. Yan siya. Ngayon papuntahin naman natin doon. Andun na mga kabraso sa kabila.
Ay, anak ng napakalaking purple crab mga kabraso. Andyan siya sa tulak lang natin papunta dyan mga kabraso. Kay para pagkalawit ko dyan. Ay, iputol pa yung sipit. Nako, may mga ugat dito. Hirap. Yun siya. Ay, makatawid doon mga kabraso. May ugat doon. Bawasan ko. Saglit lang mga kabraso. Ikipagpatintero tayo. Kailangan talaga bawasan dyan. Nakikipagpatintero tayo mga kabraso. Para mabilis natin makuha. Ay, napakalaki. Abangan nyo po mga kabraso. Dito natin kakalawitin. Tutulak ko dun papunta rito. Hirapan tayo ng ikot-ikot.
Aray ka. Yan na mga kabraso. Sobrang laki. Yung napaka-season. Ay, thank you Lord. Parang kiluhin mga kabraso. Ay bawas yung sipit niya oh. Pero konti lang. Ayan. Sipit pa lang oh. Ay. Ayos. Kuha din natin ng maayos mga kabraso. Ayun lang. Yung sipit niya mga kabraso. Ay talagang nagdaan na to sa mga digmaan. <laughs> Tali natin mga kabraso. Sana lang makadagdag pa. Ayan. 1:19 na mga kabraso. Dito, pauwi na tayo. Pabalik na ako sa ano. Dito may nakita kong container. Tapos may mga bakas dito na hindi masyadong klaro. Nawawala-wala. Pero malalaki kaya sinundan ko. Hinanap-hanap ko lang mga kabraso. Hindi tayo gaanong natagalan. Hindi masyadong halatang napakalaking alimango kasi matigas na tong bahaging to. Bulik mga kabraso, sobrang laki. <laughs> Yan yung mga bakas niya. Yung iba sa ibon. Pero malalaki yung bakas niya.
Dito sa napakakapal na ano na to, may nakita ko dyan na pinagpahingahan, pero maliit mga kabraso. Ayan, pinagpahingahan niya at saka may mga bakas. Yun yung bakas doon papunta dito sa taas. Dito mga kabraso. Asan na? Dito, nakatakip ng ano dito. Bulik ito mga kabraso. At saka napakalaki. <laughs> Thank you Lord. Hindi inaasahan mga kabraso. Napakalaki. Napakalakas na ng hangin mga kabraso. Yung bangka natin hindi ganong maayos yung pagkalagay ko dyan. Baka mabato. Kaya itatali ko na agad ito para mapuntahan natin. Ayan mga kabraso. Dito na mismo natin siya itatali kung saan siya nakalubog. Hindi na natin iaangat ito. Sobrang lakas nito kapag nakapalag na. Napakalaki nito mga kabraso. Isang pure na bulik. Banahawon or king crab. Para akong nag-aano na. Ay, ito. Talagang yung himala ng ating Panginoon ay muli na naman ipinaano sa akin ngayon mga kabraso. Hindi ko man inaasahan ito kasi yung bakas <clears throat> hindi gaano kalakihan. Talagang hindi ito yung inaasahan ko. At saka may nakita ko dyan na pinagpahingahan. Maliit lang din. <clears throat> Ngunit ito mga kabraso, hindi ko na inangat na hindi pa nakatali kasi mahirapan tayo. Sobrang laki niyan.
Baka sure ball to sa 2 kilo mga kabraso. Napakalapad ng katawan, saka napaka-season. Ito yung quality. Tatabaan pa ito kasi sa kulay. Hindi pa ano yung pagkamatanda. Talagang napakatigas. Halos kamao na. Kung dito wala. Payat yung ano natin. Sa bangka na lang mga kabraso kasi yung bangka natin doon. Billy Kids. Ay, thank you, thank you. <laughs> Blessings. Ayan po mga kabraso. Dito na tayo. Labas. Dalawa yung daungan dito mga kabraso. Doon sa kabila at saka dito. Kaya doon maputik. Dito buhangin at saka dyan mabato. Ayun po mga kabraso ay kita-kits na lang po sa bahay. Ay. Ito ay may bonus pa. Nakaano tayo ng container. Pangalawang beses ko na nakakuha ng container dyan na ganitong klase. Noong una, matagal na rin. Bali nilabhan muna natin yung mga suot natin. Para pagdadating sa bahay, banlaw na lang ng tubig kahit wala nang sabon-sabon. Ganon din, gagamitin pa rin. Ayan mga kabraso, nasa ano na tayo, buyer. Ito na yung alimango natin. <laughs> Bali 3 piraso lang yung ano natin ngayon.
Ay, ito na yung higante nating alimango.
19. 19.
19. Maluya gud yan na. Silang kakulop pagdayo. Kukuhanan niya na busing.
Hmm?
Na, ginabang mo ng bus.
Oo.
Ayun. Ito, puro alimango na to. I-deliver. Maynila. Oh. Bulik. Pato ng bulik. Oh. <laughs> May bulik di busing ano. Amuta di na naulbon tuan. Pumuplads.
Dalawang piraso daw ata.
Ha? Pera?
Dalawang piraso daw ang anton, bayo.
Dalawang peraso.
O, bulik lang at.
Dako gyap. Yan yung kinita natin sa tatlong piraso. Bale, hindi natin nalinisan kahapon yung mga alimango natin kasi napakainit yung dagat. Baka mamatay tuloy. <laughs> Delikado. Kaya dito may medyo maano yung lilinisan ni Bossing yung ano, alimango. Hindi ko nilinisan kahapon doon kay napakainit ng dagat. Grabe rin paso kakulop. Kaya ba mamamatay gud hinig sawsaw, babagahin linaso. Giant crab.